ba ang tatay mo ang pina pinakasinungaling sa membro ng pamilya mo? Alam mo kung bakit? Minsan pagising mo sa umaga, wala na siya. Pumasok na siya sa tarbaho. And then, ikaw habang ini-enjoy mo yung araw mo. Pagdating ng gabi, uuwi siya. Natanungin mo siya, kay kamusta? Sasagot siya, ayos lang naman anak kapatid mo kumain na ba? Pero hindi mo alam na ayaw niya sabihin sa'yo yung pagod niya buong maghapon. May mga tatay na napatilad sa araw. Minsan nauulan ng bangay. Eh. May mga tatay lagi pinapagalitan ng amo nila. May mga tatay na kapag nabigyan sila ng merienda ng amo nila. Hindi kamusta ka? Lagi lang niya sasabihin sa'yo na ayos lang ako, anak. Maging mabuti kang bata, ah. Sa sobrang kaling nila magsinungaling, hindi mo napapansin na grabe na pala ang hirap nila.